Hi guys! Tag-ulan ngayon, malamig ang panahon, kaya magluto tayo ng ulam na nababagay sa panahon. Nagluto ako ng manok, tinolang manok. Magsabaw muna tayo ngayon. Ayan, lalagyan ko na agad ng asin para sumipsip ang lasa habang kumukulo. Nilagyan ko ito ng maraming luya. Iginisa ko sa maraming luya para may kunting anghang ang sabaw. Kunting anghang, sakto sa taglamig na panahon habang humihigop-higop ka. Ihalo lang natin saglit. Takpan at hintayin kumulo. Ayan na nga. Malapit nang maluto, makakahigop na ako ng sabaw. Yehey! At ako lang ba ang gumagawa nito? Yung nagtatanggal ng mga taba-taba na nakaibabaw, yung mga mantikang nakalutang. Lahat ng niluluto ko, ganito ang ginagawa ko. Kasi hindi rin naman maganda kung maipapasok natin niya sa katawan. Ayan na nga, kulong-kulo, sigurado malambot na yan. Siyempre, wag din natin kalimutan ang sili, pampalasa, pampabango yan. Pag inilagay mo na ang malunggay, ibig sabihin luto na yan. Kunting kulo na lang. Para sa pinali, lagyan natin ng patis pampalasa. Ayan na, luto na ang aming ulam. Ang aking tinola. Tara na at nang makahigop na ng sabaw.